Yan guys, grabe yung fog dito guys. So, dito kami ngayon sa boundary ng Nasugbu guys. Pauwi na kami. Grabe, sobrang fog guys. Lamig. <clears throat> Tara na lab, lumalakas yung ulan. Okay ka na? Yan guys, oh grabe. Dito kami sa boundary ng Nasugbu guys. Galing kami ng Lemery, Batangas. <clears throat> Ngayon guys, pa uwi na kami ng Maynila. Ayan guys, grabe yung fog dito guys, sobrang baba. Kanina wala pa masyado nung umakyat kami dito. Ngayon, ayan na, hindi na masyado makita yung kalsada oh. Woo, ang lamig guys, naka-short pa naman ako guys. <laughs> Ay, naka yun, oh, grabe. Grabe yung fog guys. Oh, ganda. Sa, ang sarap. Oh, nakaka-experience guys na ganitong oras kami umuwi. Kasi dati pag pumunta kami ng Tagaytay, umuwi kami ng alas singko, alas sais. Ngayon alas siyete siguro mga dating kami doon sa may rotonda, mga seven thirty siguro pa. <clears throat> Ganda ng fog guys, grabe lamig. Buti guys hindi umulan, umambon lang siya. Ambon talaga to kasi may fog eh. Woo, grabe lamig. Yan na guys, maganda pala mag-rides guys. Mula ka pumunta kami dito kanina, mga three o'clock kami galing ng Manila. Dumating kami dito mga four twenty. Hindi pa masyado mapag. Ngayon, yan guys. Nakikita nyo? Hmm, mapag na guys.
Medyo matraffic na dito banda sa Twin Lake. <clears throat> Yan guys, oh. Oh, nako, ang lamig. <laughs> Grabe, oh. Oo nga, yan guys, sa kalsada makikita niya guys, ano, yung fog. Woo! Dapat nag-video ka malab kahit konti lang kasi makikita sa cellphone agad eh. Yan guys, oh, grabe ka guys. Ang kapal ng fog ngayon. Yan na guys, dito tayo ang boundary ng Twin Lake. Yan. Twin Lake guys, ito guys yung Twin Lake. Grabe oh. Ang kapal ng fog. Sarap bumabiyahe pala ng ganitong oras dito guys, kasi maganda na siya, papasok na kasi ng July, August, mga September. Yan, ganda pumunta dito guys, sobrang lamig sa Tagaytay. <clears throat> Kami guys, yung plano namin na mag-ride ito ngayong araw, wala naman sa plano kasi buti na lang hindi ako, wala akong pasok ngayon. Kaya nagbiyahe na lang kami ng Tagaytay para makapag-rides naman paminsan-minsan. Maganda pa nga minsan sa wala sa plano, nakakabiyahe ka agad eh. Pero minsan pag may plano parang hindi pa natutuloy. <clears throat> Mm. Ayun. Sarap bumabiyahe guys sa Tagaytay. Sobrang lamig. <laughs> Ay, enjoy ka kahit paminsan-minsan ka lang pupunta ng Tagaytay. Woo, lamig.
Yan na guys, iwan ko lang kung maganda yung kuha natin mamaya sa video natin kasi yung fog sobrang kapal. Baka yung lens natin natatakpan na naman ng fog. <clears throat> Yan guys, oh, grabe oh. Woo, lamig. Yan guys, lahat ng makikita nyo yan guys, sa harap natin, fog lahat yan. Ha? Maganda sa camera mo? Maganda kasi sa cellphone yan, love. Woo, lamig, lamig, grabe, sobra. <clears throat> Sana guys, hindi lumakas yung ulan para makauwi tayo ng dire-diretso. Ha? Woo, ang lamig. Ambon lang naman yan, love, lang ang pag. Wag na. Ambon lang naman ang pag yan. Wala ah. <clears throat> Ayan na guys, sa Verde View. Yan guys, yung Verde View.
May butas. <laughs> Nagilid nga ako eh para makadaan eh.